Hello again mga Binok Jokers! Nandito kami ngayon sa kubo nakatambay at dahil wala kaming magawa ay naisipan naming magluto ng ano pa ba kundi ang sikat na sikat dito sa amin sa Batangas, alae, ang Lomi. Alam nyo ba na nakilala din ng Batangas hindi lang dahil sa mga sikat na dagat, diving spots, balisong o kapeng barako, kung hindi dahil din sa Lomi. Kaya heto, papakita namin kung paano ito ginagawa. Take it away, Boomer!
Hi mga Binok Jokers! Nandito nga pala si Kuya Gani ko. Nag-aayos para sa kanyang Lomi. Lomi ni Gani! Ginagayat na natin sa boyas.
Ah, asan?
Wow! Three egg! Basag ni tito ko yan. Yan oh. Tapos minekos-mekos ng konti yan. May sumama pa. Malinis yan. Malinis. Kapag tayo itlog, tito. Four egg.
Nalunos na.
Five egg. Sobrang dami na yan, tito. Six egg.
Alay.
Seven egg. So, minekos-mekos na ni tito ko yan. Nilagyan na ng more asin. Tapos mekos-mekos na uli ng onti yan ni tito. Sige tito, sobra na yan tito. Sobra na yan. Sobra na sa mekos-mekos yan. Yun. Ito, ito ulit si tito ko. Nagmemekos-mekos ng kasaba. Nahalo yan para palamig na yan tito ah.
Sarap-sarap na niya ito, oh.
Tito, para palamig na yan ah.
At yan na nga, sinimula ng lutuin ni Kuya Gani ang Lomi. Pero alam nyo ba mga Binok Jokers kung saan nagsimula ang Lomi? Ito daw ay nagsimula sa isang may-ari ng restaurant na isinerve ang kanyang luto sa mga kalaro niya sa Mahjong noong nineteen sixty-eight. At nagustuhan ito ng mga kalaro niya kaya naisipan nila ng kanyang asawa na isama at itinda ito sa kanilang pansiteria. At doon nga ay naging sikat ito at umabot pa sa Maynila. Heto na at inilagay na ang kasaba. Kilala kasi ang Lomi sa pagkakaroon ng makapal o malapot na sabaw. Wala kang gaanong makikitang gulay dito pero pwede itong lagyan ng kung ano-anong mga toppings. Dito nga sa Batangas ay mas lalong lilinamnam ito kung meron kayong timplang toyo na may kalamansi at sili. At eto nga, marami na ang hindi makapaghintay sa masarap na Lomi. Kumakalam na ata ang kanilang sikmura. Konting halo na lang ni Kuya Gani ko at eto, at aahunin na ang masarap na masarap na Lomi. Paano mga Binok Jokers, inggitin muna namin kayo at kakain muna kami. Kasi paalaala nga pala, mas masarap itong kainin habang mainit, lumalabnaw ito habang lumalamig, kaya kainin na habang umuusok pa at nakakapaso ng dila. Hanggang sa muli mga Binok Jokers, bye-bye!